Makalipas ang isang linggo, tinuli ang bata at pinangalan ng Jesus. Dinala nina Jose at Maria ang bata sa Jerusalem upang ialay sa Diyos. Sa templo, may isang mabuti at matapat na tao na pinangakuan ng Espiritu Santo na hindi mamamatay hanggat hindi niya nakikita ang Kristo. Siya'y si Simeon.
O Panginoon ko, kunin mo na ang iyong lingkod ayon sa iyong mga salita. Nakita ko na ang iyong pagliligtas. Ang batang ito ay pinili ng Diyos. Pagpalain nawa kayo.
Nang matapos nila ang lahat ng bagay ayon sa kautusan, sila'y bumalik sa Nazaret. Nang labing dalawang taon na si Jesus, isinama siya nina Jose at Maria sa Jerusalem para sa pista ng Paskwa. Ngunit nang sila'y papauwi, nagpaiwan si Jesus. Bumalik sila sa lungsod at na ikatlong araw siya natagpuan nila sa templo, nakaupong kasama ng mga guro.
<laughs> Kahanga-hanga siyang mangusap. Kanino anak ang batang ito?
Siya'y taga Nazaret. Kasama po namin siya. Ipagpaumanhin po ninyo.
Ang lahat na nakarinig ay namangha sa kanya.
Anak, bakit mo ginawa ito sa amin? Balisang-balisa kami ng iyong ama sa paghahanap sa iyo.
Bakit niyo ako hinahanap? Di niyo ba alam na dapat kong gawin ang gawain ng aking ama?
At lumago siya sa karunungan at sa pangangatawan at pagbibigay lugod sa Diyos at mga tao.